Umagang kay ganda, isang masayang araw mga kasari, ang mga katindera natin dyan. At ngayon nga, ayan, nakita nyo naman naubos na yung aking cheese sauce. At ito, papakita ko sa inyo yung natutunan ko na napakasimpleng paggawa ng cheese sauce na pwedeng pwede nating ilagay sa ating mga burger na mga buy one take one, yung mga budget meal lang <laughs> na tinitinda natin, mga paninda natin. So, pwedeng pwede siya, mga kasari, mga katindera, sa footlong, sa fries, sa cheese stick. Ayan, masarap na masarap siyang sauce at nakaka-enhance siya nung sarap, nung lasa nung ating cheese sauce. Actually, ito nga ay aking hinahalo din sa aking gulay, sa aking repolyo na ini-slice ko ng maliliit, mga maninipis yung repolyo. Tapos, hinahaluan ko nitong konting mayonnaise para mas lalo siya sumarap. At ayan, pinaghalo ko lang yung cheese powder. Ayan, at yung ating mayonnaise. Ayan, pinaghalo ko sila. At haluin natin ng mabuti hanggang sa ilalim, hanggang sa mas spread yung ating nailagay na cheese powder. Ayan. So, at sa pagbebenta natin, syempre humahanap din tayo ng mga alternatibong paraan, <laughs> alternatibong paraan talaga, para magkaroon tayo ng mga, ano ba, mga swak sa budget na mga cheese sauce at iba pa, yung mga sauce natin sa ating mga paninda. At iyan, nakita nyo naman yung pagkakablend niya, napaka ganda. At yung amoy niya, talagang cheese na cheese. So, makakabili kayo ng mga ganitong mayo sa ating mga palengke, sa mga supermarket, and then yung cheese powder. At nakita nyo naman na akin siyang ginagamit sa footlong. Ayan, o diba ang gandang tignan, even sa ating mga burger, sa fries. Ayan, kaya gawin nyo na din ito at tsak magugustuhan to ng ating mga suki. Hanggang dito na lang mga kasari at happy selling everyone. See you sa aking mga next videos. God bless!